Mapagpalang umaga po sa lahat mga kabady. Isang maulan na umaga. Makulimlim ho dito, kauulan lang. So, Hmm, katatapos lang ng ulan. Peaceful ang umaga. May green na puno. Ayan. Ang ganda.
Ito nga pala yung gumamela nilang kubo. Kubo siya. Right. So, good for
Hello, vlog.
uh, ito siya yung loob.
Ah, sige na, kakain na.
Kakain na! Ay, share muna ako.
May T V. Meron, meron din wifi dito. Ayan. Ayan o. May two beds na dito sa baba. Then, meron pa sa taas. Akyatin natin. Ayan. So, meron din dito. Ayan. Four beds. May electric fan siya. Ayan, electric fan. May saksakan. Importante. Saksakan. May bintana. Parang attic style siya. Ayan na ho siya. Ayan, ito yung baba. Ayan. Ito yung uh, kubo style niya. Maganda siya. Tignan natin yung ano. So, ito yung C R niya. Oh, ganda rin pala yun. May sariling bowl. Trash. Ito yung liguan. So, ito yung kung makikita namin sa yun sa kabila kanina, semi-private. Yun yun sa amin. Ito yung gu-, gumamela. So, maganda rin yung gumamela siya. Ayan. Ito yung mga ano, pamilya ng tropa ko. Khalid, say to my vlog. <laughs> Yan yung ano, katropa yan. Yan yung mga pamilya niya. Ah, well. Ano, chill-chill din sila. May sariling swimming pool. May sariling swimming pool. Nililinis sila. So, ang isang ganito, mayroon siyang uh, maliit na swimming pool. Pang personal ba? Boss, ano to boss? Uh, hot spring? Pwede ba boss? Makasama ko sa vlog? <laughs> Hot spring.
Hot spring to, hot spring. Talagang mainit.
Ah, oh. Hindi ko alam na mayroon palang personal din ng sarili nilang swimming pool. So, maganda rin.
Ikot-ikot lang tayo dito mga uh, kabady kasi kahapon eh, pagdating namin hindi namin kayo inikot. So ito pa yung another kubo na na pwedeng uh, kilahin. <laughs> So ayan oh, yung mga kubo. Ayan yung swimming, one swimming pool. Ayan, swimming pool. Si Manong nag, uh, nagwawalis. So mapuno din siya dito. Mapuno siya. So, so ayun, isa pa. Ayan. Ito ang itsura nung sa public ho ng Doña Jovita Resort. Meron din dito corpe-, uh, conference na pwedeng pang pamilya, pang gathering, pang uh, maramihan siya up to twenty to thirty packs. So, ayan. Ganda rin siya. Mapuno siya. Ayan. Ganda niya. Ayan, uh, another swimming pool. May swimming pool siya. Ito, pang conference meeting din ito. Mapuno siya. Another swi-, swimming pool ho dyan. So, pool, pool number four siya. Marami siyang pang conference po dito. Ito rin ho. Pang conference. Ayan din, pang conference. So, meron din silang, uh, hindi ko alam kung anong <laughs> tawag dito. <laughs> Ayan. Ito siya.
<laughs> Mga kababi.
Pero masyado po compared sa tubig.
Oh, grabe, ito talaga ang hot spring na talagang hindi ko mga ba masabi na hot spring o ano. Kasi ang init. Ay, pamapak ka doon, oh. Ewan kung nakikita niyo dito yung ano, yung ano niya, oh. Yung init niya. Grabe, yung init, oh. Matatagalan yung init.
Ano malalaman?
Ah, init. Ewan ko lang kung ano. Nakikita dito, nakikita ko yung pinaka-vapor nung ano, yung init niya. Ang init. Oh, galing yan dyan sa ano. Hindi ko alam kung saan galing yun.
Ano?
Ayan.
Mainit?
Babaksak siya dyan.
Ha? Mainit?
Ito, kitang-kita yung ano niya, oh.
Tama lang.
Yung nagbe-vapor na init niya.
Ah, init lang. Unang kita doon, Kuya Ned. Ay, init din. Mainit din. Anong tawag? Natural. Oo. Ah, natural spring. Hot spring. Oo. Grabe, init. Nagagaling yung natural hot spring doon sa taas.
Hindi ko kaya yung init niya.
Oo. Oo.
Grabe. Ang init.
Mayor, mayor natin nandito.
Ah. So, yung pinaka second, yung pinaka second swimming pool, ah, normal lang yung tubig niya. So, may five feet, may three feet. So, tingnan natin yung ibang ano, ibang swimming pool. Itetest natin isa-isa. Swimming pool niya. Warm water din siya. Di katulad doon, hot spring. Doon, normal siya. And doon, mainit yung pangbata. So, dito, warm water siya. So, pang limang swimming pool na ito. Itong ano, swimming pool na to. Oh. Maliwalas oh. Ah. Ayun, ano siya, foggy siya ngayon. Kasi kauulan lang. Grabe. Wow. Ayan o ang itsura ng Doña Jovita. Dito yung mga conference. Ayun yung mga kubo pang pamilya. Ah, four, four to six packs. Andun yung
Ginagraph niya, ito yung data niya. So, sineset po namin yung kuan, voltage, current, yung lakas ng detection per beat. Tapos, ito yung sensors namin.
ito yung pang third floor na third swimming pool nila dito.
Meron kami pipe, pipe.
So, pang T V siya, three, three feet naman siya.
Detect namin, nag, gumawa ko kami ng dalawang
Normal yung ano niya, yung tubig.
artificial pipe, artificial pipe, parang gano'n, detect.
So, meron pang isang swimming pool dito.
Resolution na tinatawag.
Ito.
Anyway,
Pang ano naman siya, pang kumbaga pang mga maliliit na bata lang. Pero ano siya, ah, ang tubig niya is ano, ah, warm. Maligamgam siya, pang maliliit na bata. So ayun, three feet.
Yan ho yung ano namin dito, staycation. So for two days ho kami dito. So ang rent ho namin is five thousand for four packs. Pwede ko yung ma-add, mag-add, kaya lang three hundred pesos po yun. So doon ho kami naka-stay sa taas ho niyan. Kung yung, uh, stay namin dito sa, uh, private ho ng Doña Jovita. So time ito ang Kuya Nad's T V. Uh, kung nakarating man kayo sa video na to, maraming maraming salamat po sa inyo. Lalong-lalo na po sa nagtsatsagang <laughs> nanonood po sa, sa akin. Um, maraming maraming salamat po. Ito kami ng channel na Kuya Nads kasi po yung ka-travel vlog adventure is para bang hindi akma kasi pamix, hinahalo-halo halo ko po yung pagbablog kung anong maibablog natin at maganda sa content. Yun po ang, na kaya ho, nagpalit ho ako ng channel. So pasensya na po kayo kung papalit-palit po akong channel o paiba-iba po ako ng vlog kasi po yun po yung pinaka-idea ko po na nag-rise up sa, sa isip ko na i-, i-vlog ho. Ngayon ho, kaya ho kami, uh, may, napatagalan ho ako bago mag-vlog kasi po, uh, may mayroon ho tayong college. So priority ho natin ang college. Hindi pa naman ho tayo sumusweldo sa YouTube. You-, YouTube baka naman. <laughs> Nga, so ganun, ganun ho. Mas priority sa akin yun, yung edukasyon ng anak ko. So sana po maintindihan nyo mga kabady na mga viewers, mga subscribe, uh, nagtsatsagang, uh, nanonood sa akin, sa aking mga vlog. So maraming maraming salamat. Taos puso po akong nagpapasalamat sa inyo. So God bless po. So see you for my next vlog.